Yan. Di mo yan. Wilo mo lang yan. Pag man ka ano ka na. Normal lang. Ano yan. Halika na, Didi. Rico, Rico, Rico. Ma! Oh, ako. Maulias! Carabao! Mabuot man palan. Sige raw. Ito. Bye-bye, Carabao. Ayan. Napakaganda ng lugar natin. Ano? Ini lang na po ata, di bali. May pang ano naman kita, no? Pang bangot-bangot, ano? Sabi mo, naabutan mi pa ano, ano? Dahil naman paano ka atihan, ano? Tawag-tawag naman. Tapos, ano kayong pagkakanduman sa araw? <clears throat> Yung banti, Josh. Iyan, pag nalabot yan, ta pinagbigla mo, dapat bakong patusok. Tiglaag mo yan, no, dapat ano siya. Itong pa, anong apod dyan? Pahiga. Maano yan ay. Hapon kitang iyan. Matindi. Siyempre, ang oras ta malakaw pa kita. Kaya tama lang na nag-uli kita ning amay-amay pa. Sa magagrabe kita, maano kita ay. Mahapunan. Ano, Josh? Yan po, ginaga- ginagawa po yan ng ano, yung banig. Banig, yung higaan po baga. Bed. Ay, bakong bed. Mat. Yung mat, mat, mat. Parang ganun. Halat. Pag kay ano na, malakaw lang kita, Josh. Sana makasakay kita, ano, Josh? Matindi. Or halimbawa, makisubli ako ning mahiling ako may kwarta itugang ko, anuhan ko. Ma ako ning ano. Ako naman, Josh. Josh. Ako naman. Gira. Hindi, pag tuta, makuutro yan. Sabi, ano yung dara mo? Ay, ay. Grabe ito sa abobot. Eh, eh, ano mo lang iyo, tutok lang iyo. Ha? Josh.
Hmm.
Iyo. Sabi. Ayan, pauwi na po kami. Pauwi na po kami ni Josh. Malayo-layo pa pong uwian po namin. Ayan. Tara na, Josh. Ayan. Eric, mo daw tabi, Josh. Eric, mo daw tabi. Thank you. Oh, di kayo magkapot yan. Tabi, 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 di kayo magkapot yan. Likod sa banda dyan, tabi. Ayan. Thank you. Mara. May twenty-four cent na lang ang puon ko. Ayan, napakataas na puno, Josh. Oh. Grabe. So, dapat kakanon tani avocado, Josh. Mayo na magtambali suso.
Mayo na kitang balisuso. Ay, inda. <clears throat> Magayon na baga digdi. Ano, Josh? Ano, Justin? Gayon, may karayon lang, ano? Marayon lang. Ini, paborito ko ining digdihan pag akong andito sa Siroma. Dinadalaw ko yung place pong are. Kaso lang po talaga, siguro sa isang buwan, dalawang beses or isa, gawa ng malayo po. Ayan. Ano ito, pagkakanduman sa harong? Paano pag nawawala itong duwang ito, huwag ako nito magluto. Huwag ako. Pag aduman na kita sa maigaagyan ng auto yun. Harani na kita. Minsan, naisip ko sa karayuan ay marawara ako, maray man niya itaday. <clears throat> Pare. Yan, arog na yan. Rayo yung paano, are. Are pa, oh. Kang aso pa kami, dag-ar dyan, oh. Ar dyan, oh. Ah, malayo pa po yung uwi namin ni Josh. Ayan. Naglagay po ako na ref mainit. Ayan po. Postura Robles. Pero po, kahit limang-limang na lang ako. Ikot-ikot lang. Ikot, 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 ikot lang. Thank you. Ika naman sa inutan. Ika naman, Josh. Igugudgod niya pag nawara ang kutsilyo. Ha? Di pagudguton malalabot yan. Pero at least, nagkuha kita. Manimitan ninda ang sihi na masiram. Hindi ko niluto na yung sihi. Yan kaya yung dalan. Hoy! Yan kaya yun? Bako ini? Iyo yan.
Pero maluagon. <clears throat> Gwapo-gwapo kang aki na ito. Kamukha ni may-ari. Ikot, ikot. Ikot, ikot lang, ikot. Ano ini, sobrang labo? Ano ini, Josh?